Magandang araw sa bawat isa. Ito po si Christian at nagpapasalamat sa grasya ng ating Panginoon sa isang oportunidad na makapag-share ng kanyang salita, particularly patungkol sa ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Ang unang topic na ating pag-uusapan sa unang araw na ito ay patungkol sa Gospel is the Prophecy of God's Saving Plan. So may plano ang Diyos, lalo na sa kanyang nilikha na nais niyang iligtas matapos ito sumadlak sa kasalanan. Nang pasimula, alam natin ang istorya sa Biblia sa kanyang salita na matapos na si Adan ay nagkasala, although mababasa natin na ay Eba ang unang natukso, pero dahil kay Adan inuutos ang patungkol sa pinagbawal ang pagkain sa isang puno na nagbibigay kaalaman ng tama at mali. Sila ay natukso at nabagsak sa kasalanan at umabot ang kamatayan. Pero ang ating main text po upang maunawaan natin ay makukuha natin sa Genesis chapter three verse fifteen. Sa kabila, alam ng Diyos na ang tao ay magkakasala at sasadlak sa kasalanan, ang Diyos din ay may plano upang paano ito maligtas. Ayon sa Genesis chapter three verse fifteen sa English, And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head and you will strike his heel. Ang ibig sabihin po nito na itong propesiya na patungkol sa isang babae na mag- manganganak ng isang sanggol na lalaki. So ito po ay patungkol sa ating Panginoong Hesus. Ganun din sa patungkol kay Satanas, sa kanyang offspring, magkakaroon ng sigalot o conflict. Pero sa madaling salita, ang ating Panginoong Hesus ay napagtagumpayan ito sa krus ng Kalbaryo, nabayaran ang kasalanan at nagapi ang kamatayan. Gayon din nagapi planong paninira ni Satanas dahil ang kanyang laging plano ay upang mangwasak, magnakaw at manira. Itong mensahe na ito ay galing sa kaharian ng Diyos. At itong mensahe na ito ay patungkol sa pagtatagumpay ng ating Panginoong Hesus. Ngunit mapangyayari lamang ang propesiya ng pagliligtas ng Diyos kung merong pagdanak ng dugo. So maunawaan natin na ang pagdanak ng dugo, ito ay kabayaran ng kasalanan. Ito rin ang magiging tulay upang pagsasakripisyo ng ating Panginoong Hesus ay magkakaroon ng kapatawaran sa kasalanan ayon sa Leviticus labing-siyam onse. Saglitin ko lang pong buklatin upang basahin sa inyo ang nakasaad sa Hebreo nuwebe twenty-two. In fact, the law requires that nearly everything be cleansed with blood, and without shedding of the blood, there is no forgiveness. Sa ating pagpapatuloy, ang propesiya sa kabila ng halos humigit dalawang libong taon nakalipas Bago ipanganak ang ating Panginoong Hesus, ito rin na isulat ni Propeta Isaiah sa Kapitulo nine talata sais na makikita natin na may ipapanganak ng isang sanggol at isang lalaki at ito ay magaganap sa katauhan ni Birhen Maria. At gayon din, walang ibang tagapagligtas kaya ipinangalan sa kanya ang pangalang Jesus na ang ibig sabihin ang Diyos natin na tagapagligtas. Si Yahweh o si Jehovah ang ating tagapagligtas. Ayon ang kahulugan ng pangalang Jesus, Yeshua o Jehovah Yasha, God is my salvation. At nakita nga ito ni Juan Bautista sa Juan one twenty-nine na ang kordero ng Diyos ang nag-aalis sa kasalanan ng mundo. Ang salitang iyon, ang ibig sabihin ay atonement. Ang atonement ay uh, lumang tipan, ang ibig sabihin ay kafar, ang pagko-cover or pagtatakip upang kasalanan ay hindi makita ng Diyos. Pero ngayon, ang ginawa ng ating Panginoong Hesus sa magitan ng grasya at pag-ibig niya sa krus ng Kalbaryo, ang atonement in application ngayon ay ang paglilinis at hindi lang pagtatakip ayon sa Roma four, kagaya ng nangyari at pinorisopiya ni Haring David na nilimot na ng Diyos ang kasalanan niya at ganun nilimot ng Diyos ang kasalanan ng tao kung siya'y manampalataya sa ating Panginoong Hesus. So, maunawaan natin na mapangyari ang lahat kung ang Diyos ay magkakatawang tao at ito nga ang ating Panginoong Hesus. At sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, tayo ay magkakaroon ng kaligtasan. At mapangyari ito lahat na kapag ikaw ay manampalataya sa ating Panginoong Hesus, ikaw ay mapapawalang sala. Praise be to God. Ayon sa Titus two trese hanggang fourteen na si Jesus ang ating dakilang Diyos at ang ating dakilang tagapagligtas. Nawa, sa ating pagpapatuloy, inaanyayahan ko po ang bawat isa sa mga susunod nating topic patungkol sa propesiya na itong ebanghelyo ay hindi lamang patungkol sa Bagong Tipan, ito din ay nakasaad sa Lumang Tipan bilang revelasyon kung papaano ililigtas ng Panginoon ang pagkakasadlak tao sa kasalanan at kamatayan at paano ang ating Panginoong Hesus nagtagumpay sa lahat ng mga ito dahil sa kanyang buhay, kamatayan at muling pagkabuhay. Maraming salamat po sa pakikinig. Dalangin ko ay patuloy niyong masubaybayan ang ating pag-aaral patungkol sa Ebanghelyo ng ating Panginoon.